Hello everyone! Ang topic natin ngayon is about addition properties. Okay? Sa addition properties, ano magagamit natin you know, ito sa pagsusolve ng mga equation, no? So, ang una is yung uh, commutative property. Okay? Commutative. Okay? So, tandaan nyo na na nasa addition properties tayo, no? So, kaya huwag kayong malilito. Okay? Addition properties. So, commutative property of addition. Okay? So, commutative property. Ano yung formula nito? So, A plus B equal B plus A. So, ano ibig sabihin yan? So, kapag yung A daw, dinagdagan mo ng B, equal siya sa B uh, plus A. Okay, so kung mapapansin nyo, kung yung uh, uh, example tayo, kung yung example natin, yung A natin is, let's say, six, no? Tapos yung ating B ay four. Okay? So, using this formula, A natin is six plus four, equal naman siya sa four, I mean, equal din siya sa four plus six, ano, which is equal sila both sa ten. Okay? So, ibig sabihin, si six plus four, or pwede mo siyang four plus six, ano, commutative. Okay, so, okay, malilito. So, madali naman siyang tandaan, ano? So, A plus B, tapos equal siya sa B plus A. Okay? So, yan ang formula ng ating commutative. So, pwede mo siyang yung A plus B, pwede mo siyang isulat ng B plus A. Okay? So, next is associative or associative property. Okay? So, ano pagkakaiba ni associative kay commutative? So, dito is tatlo, no? A plus B plus C. So, yun yung formula niya.
Okay? So, ito naman is uh, A plus B, ito, ganyan ang formula niya. A plus B plus C, which is equal din sa A plus B plus C. Okay? So, tatandaan nyo, addition yan. So, si A plus B na naka-inside na, no, yung A plus B na na-inside sa ating parenthesis, plus C, pwede mo rin siyang isulat ng paganito. Okay? So, ibig sabihin, kung ang value ng A mo is, let's say, six, no? Tapos, ang B mo is four, ang C mo is five. Okay? So, ang A mo is six plus four plus yung ating C is five. Okay? Yung A mo is again is six plus yung B mo is four plus five. Okay? So, dito ang naka-inside para sa parenthesis is six plus four. Dito naman sa kabila is four plus five, which is equal naman, ano? Pwede mong isulat ng uh, pag ganito at pwede mong isulat ng pag ganito. Okay? Equal naman sila. Under addition. Okay? So, six plus four, uh, sa ating rule, ano, sa PEMDAS, kung ano yung nasa parenthesis, yun yung ating uunahin natin. Ang uunahin natin, ano. So, dito ang naka-inside is six plus four. Unahin natin yan. six plus four is ten plus five. Tapos, dito naman sa kabila is six plus four plus five is nine. Okay? So, ten plus five is fifteen. Of course, six plus nine is fifteen. Okay, so kung mapapansin nyo yung pagkakaiba ni commutative at proper, ni commutative property, no? Tsaka ni associative property. Okay? So, though equal, pwede mo siyang isulat ng ito, pwede mo siyang masusulat as ganito. Okay, so may impact yan, ano, kapag dating sa pagdating sa mga uh, mga medyo uh, medyo trial na or medyo mahirap na equation, ano, medyo medyo critical. Okay, so kailangan matandaan nyo itong mga property na to. Okay? So ang next thing natin is identity. Identity, sorry. Okay? So sa identity property natin na formula, A plus zero is equal to A. Okay? So, identity. So, bigyan ko kayo ng pinaka-idea, no? Ang pinaka-identity natin dito is A. Okay? Which is, plus zero is siyempre yung identity pa rin niya. Identity pa rin niya. Okay? So, para mapanatili natin yung identity niya, since addition to, so A plus zero is equal to A. So, kung ang example, ang identity is six. So, since uh, para mapanatili natin yung identity niya, which is equal, so, kailangan natin six. Wala namang ibang pwedeng idagdag, no? Kundi zero lang para maging still six pa rin. Okay? So, yan ang identity. So, doon kayo, doon kayo mag-focus sa identity in the world. Okay? That's only uh, uh, tricks, no? Tricks. Okay? For example, ang A mo is five. So, simply, five plus zero para mapanatili natin or equal sa identity niya pa rin, no? Okay? So, four. Okay? So, four plus zero. So, four. Okay? So, yan ang formula ng identity. Okay? So, ang next natin is inverse. Inverse property. Inverse property of addition. Okay? So, ang inverse, ang formula, A. So, ano ang inverse ng A? So, plus negative A is equal to zero. Okay? So, yan ang formula natin. Inverse property. Okay? For example, ang A mo is six. So, six plus negative six is equal to zero, which is, pwede mo siyang isulat na six minus six is simply zero. Okay? So, yan ang inverse natin. five. For example, ang A mo is five. So, five plus negative five is equal to zero. So, pwede mo siyang isulat ng five minus five, simply zero. Okay? So, zero is equal to zero. Okay? So, ganyan lang kadali ang mga property, no? Tatandaan nyo. Commutative, associative, identity, inverse. Ang formula is ito.
Okay. Ito. So, dito tatandaan nyo, no, sa associative natin, may parenthesis, parenthesis, sorry. Tatlo yung ating ginamit, no? A, B, A plus B plus C. Dito naman sa ating commutative is uh, A plus B lang. Okay, so yung dito is huwag nyo kakalimutan itong parenthesis. Okay? So, kapag naka-parenthesis, ibig sabihin yun yung unahin nyo masolve. Okay, so doon kayo muna, doon kayo uh, unang magpo-focus. Okay? So, identity. Uh, ito ang formula natin ng identity. Then, at last, yung ating inverse. Okay? Ito naman ang kanyang formula. Okay? So, apat lang yan, ano? Common, uh, commutative, associative, identity, and last yung ating inverse. Okay? So, yun. So, I hope sana may natutunan kayo sa topic na to. And kung meron kayong mga gustong itanong or hindi naintindihan, po pwede kayong mag-comment sa ating pinaka-comment box. And kung meron akong na-miss na part, po pwede nyo pa rin comment sa ating comment box para ma-check natin and ma-correct natin yung mga dapat na mabigyan ng concern. Okay, so yun.